Kaugnay ng pagkakapatay kay Mayor Rolando Espinosa, nasa linyang telepono ang isa sa mga jail guard na naka-duty ng gabing mangyari ang pamamaril. Magandang tanghali po sa iyo, sir.
Uh, magandang tanghali po, sir.
Sa iyo pong kahilingan, respetuhin po namin na ayaw niyo po magpabanggit ng inyong pangalan, ano po? Pero kayo po ay isa sa mga jail guard on duty at that time.
Yes po. Yes po, yes po.
Okay. So, totoo ba na kinuha ho, kinuha daw ho ng C I D G ang hard drive ng C C T V, pero sabi po ng C I D G, hindi.
May, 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 ma'am.
Ano ba talagang totoo, sir?
Ang totoo niyan, sir, kasi nung, nung pinirsa nila yung gate ng jail namin, nung nakapasok na sila, ganito nangyari, sir. Pinaupo kami lahat, pinaluhod, face on the wall.
Okay.
Tapos, disamahan kami lahat. Maya-maya, wala na kaming nakita. Tapos, yung kasunod nun, putukan na lang narinig namin.
Mm-hmm.
Wala na kaming alam doon, sir, kasi wala na kaming nakita kasi alas tres ng madaling araw, nangyari yon, nakatayo kami mga banda, mga alas siyete na ng umaga.
Pero nung dumating ho sila, ano ho yung sinabi nila sa inyo? Meron pa silang binanggit na sila ay magsiserve ng warrant?
Yung sinabi nila, sir, oo, sabi nila, may warrant nila, buksan-buksan yung kuhan, yung tawag nitong gate.
May pinapakita ho sa inyong papeles, uh, warrant?
Ngayon,
May pinakitang papel?
open, may pinakita pero tiniklop agad, sir, hindi nila pinabasa sa amin.
Okay. And follow-up question. First time niyo lang ho ba na magkaroon ng ganitong klaseng insidente na kung saan isa hong preso ninyo ay siniserba ng warrant of arrest? Ngayon lang ho ba ito nangyari?
Ano, sir?
Ngayon lang kayo nagkaroon ng ganitong karanasan?
Ano? Wala, sir.
Okay. Okay, wala. Ngayon, isa pang tanong. Uh, pero, siyempre, siguro, sir, nasabi na sa inyo, ang patakaran kung halimbawa may outsider na papasok sa inyo pong kulungan at merong pong gusto makausap na preso o lalo pa at merong isiserve na warrant sa isang preso, ano ho dapat ang magiging proseso?
Eh, kukunan namin sila ng kwan, sir, ng tawag nito na yung yung protocol namin sa kwan, sir, sa sa jail, bawal talaga ang bisita kay Pino, maliban yung sa pamilya ni Espinosa, sir.
Okay. No, ang tinatanong ko, sir, kapag halimbawa meron pong uh, tulad nito sa C I D G, may magsiserve na warrant para sa isang preso ninyo, inmate, ano ho hmm. yung sistema si ino-observe? Dapat.
Yung yung dapat makasagot niyan, sir, si yung warden namin, sir.
Okay, sige.
Kasi kami, trabahante lang talaga kami dyan sa jail, sir.
Okay. Meron kasi uh, mga balita rin, bukod sa inyo, may mga apat na pulis daw na naroroon na hindi raw nakapalag nung pumasok na yung mga taga C I D G. Tama? Mali.
Uh, tama yun, sir. Tama yun.
Okay. Bakit wala akong ginawa yung mga pulis? Eh, samantala mga kabaro nila yon. Ba't hindi pumalag yung mga pulis?
Na apat.
Uh, kasi sir, ganito nangyari sir. Yung isang augmentation namin sir, taga mobile, nakilala yung isa na classmate niya.
Classmate nino?
Yung classmate ng mga kuan, mga police sir, na augmentation.
Okay. Uh, pero, pero bago niyan, ha, nakaligtaan kong tanungin. Yung apat na pulis na naroroon, saan sila nanggaling?
Kaya galing sa G A A sir, sa taga mobile.
Taga-Mobile. Bakit sila naroroon?
Yun ang request sa taas sir na doon sila mag kuan, mag-duty.
Ah, so sila ay naka-duty doon sa, sa, sa presuhan na yon dahil request po ng provincial jail.
Augment, augment, augmentation lang sir. Yes sir, yes sir.
Okay. So, hindi sila nakapalag nung pumasok yung mga taga-C I D G. Wala silang nagawa. Dinisarmahan ba sila?
O lahat, lahat kami sir, pati police, pinaluhod.
Pati pulis pinaluhod. Pati kayo lahat pinaluhod.
Oo. Lahat, lahat, lahat kami sir.
Okay? So, matapos yung insidente, dahil pulis sila, bantay sila, dapat man lang kasama sila sa pagpasok.
Dapat, dapat, dapat sir. Dapat.
Okay? Pero hindi nangyari yon. Nung magkaputukan, nung magkaputukan dahil kung tutusin, sakop pa ng mga pulis yung lugar na yon sapagkat sila ay pinosti yan bilang bantay, ba't hindi pumasok yung mga pulis nung makarinig sila putukan, yung apat?
Hindi nangyari sir. Hindi, hindi nakapasok yung mga kasama ng post na augmentation sir. Nakaluhod kaming lahat. Wala na kaming alam doon.
Ah, nakaluhod. So habang, habang nakaluhod kayong lahat, meron bang isang taga-C I D G doon na nakatutok sa inyong baril para hindi kayo makagalaw?
O, wala na. Binantayan kaming lahat sir.
Ah, may bantay kaya hindi kayo makagalaw.
Oo, peso on the wall lahat. Bawal lumingon-lingon.
Aha, okay. So, ngayon, mabalik tayo sa camera. Paano po nasabi na yung uh, C C T V hard drive ay kinuha ng C I D G?
Yun ang hindi namin alam sir kasi sa totoo niyan sir, ako nag-monitor sa, dalawa kasi yung monitoring namin sir. Nakita ko yung ginawa nila sa gate bago sila pumasok. Ngayon, ang pangyayari lahat, kuwang-kuha doon, pati nakaluhod kami. Ngayon, nagtataka lang kami na pag turnover lahat sa kuan, mga armas, yung armas na na-turnover, ang nakita namin yung kuan, yung sa recording sa kuan, sa tawag nito sa C C T V, wala na.
Um, okay. Um, yung uh, kulungan, bago raw mag-raid yung mga C I D G, ayon sa mga report, kung totoo ito, eh gumawa na raw kayo ng galugad, kayo mismo mga jail guard. At wala kayo nakitang baril at wala kayo nakitang droga at that time nung magawa kayo ng galugad.
Totoo po.
Ilang oras o minuto yung pagitan nang dumating ang C I D G at gumawa kayo ng galugad at malinis yung kulungan?
Ah, uh, ang naggalugad kami, sir, thirty.
thirty minutes before.
Oo, oh, di, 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 sir.
Uh, October thirty.
Ah, October thirty. So araw ang pagitan.
Oo, tapos nangyari yung buwan, November five.
Ah.
Ng, oh, November four, oh, November five ng madaling araw.
So halos isang linggo makalipas.
Oo, sir.
I see. Kasi ang pagkakakala ko, kagawa nyo lang ng galugad ngayong araw na ito o oras ng pagitan, and then dumating sa I D G at lo and behold, eh meron ng mga baril at uh, meron ng mga droga.
Mm-hmm.
So hindi pala ganun mm-hmm. nangyari. Alright, last na tanong na lamang. Uh, nung pumasok yung mga C I D G, uh, nasaan po yung mga opisyalis ninyo? Bakit, bakit hindi po isa sa inyo tumawag man lang sa mga nakakataas o tumawag sa governor's office dahil kayo po ay under ata sa governor kasi provincial jail ho kayo, di ho ba?
Yung, yung,
Yung binabantayan nyo.
tumawag yung sarhento na may in charge of the guard, sir. Nagtawag.
Okay.
Ngayon, kasi andun sa Tacloban siya, mga past seven, dumating siya.
Dumating pero tapos na ang pangyari.
O, tapos ang pangyari, sir. Balik, uh, nag-duty kami noon, sir. Balik siyam kami.
Aha.
Apat na gwardiya, ah, oh, limang gwardiya, apat na pulis.
So siyam kayo. Ilan yung C I D G na pumasok?
Yun ang di ko alam, sir, kasi piso na wala kami lahat, sir.
Ano po, face down?
Wala kaming natandaan na ang naramdaman ko, ang daming dumaan sa likod namin.
Face down, okay. Ano, hulaan nyo lang, sir, mga ilan? Mga may lima, anim, pito, isandaan, mga ilan?
Basta ang na, naramdaman, marami, sir.
Marami. So outnumbered kayo in short.
Yes, sir.
Okay. Sige po. Maraming salamat po sa inyo, Sir Jail Guard.
Sasampahan ng kasong administratibo ng P N P Internal Affairs Service at maaari pang matanggal sa serbisyo ang mga pulis na mapapatunayang lumabag sa Police Operational Procedure hinggil sa pagkakapatay kay Albuera Mayor Rolando Espinosa sa Baybay Sub-Provincial Jail noong Sabado. Ito ang balita ni Lea Ilagan.
Target ng P N P Internal Affairs Service na matapos sa Miyerkules ang isinasagawang investigasyon sa pagkakapatay kay Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Senior Ayon kay E S Deputy Inspector General Police Chief Superintendent Leo Angelo Eleuterio, nangangalap na lamang sila ng ibang witness para matapos ang investigasyon at makapagsampa ng kasong administratibo sa mga mapatutunayang nagkasalang pulis.
Grave misconduct, and then uh, the maximum penalty is dismissal from the service. And
Kabilang sa iniimbestigahan nila ay ang time element, coordination, use of force, pre-operation planning at ang pagsama ng maritime group sa operasyon. Idinipensa naman ng P N P sa pagkwestiyon ng publiko ang paghahain ng search warrant sa Baybay Sub-Provincial Jail gayong pag-aari din ito ng gobyerno. Ayon kay Deputy Chief for Administration Police Deputy Director General Francisco Oyami, walang batas na nagbabawal sa paghahain ng search warrant sa mga establishmentong pag-aari ng gobyerno.
Sa service of search warrant, ano, uh, normally that can be served against a private uh, property. Ang uh, purpose ng search warrant is to search the place uh, and the things to be seized. But then, uh, wala po sa batas that the search warrant may not be implemented in a government facility.
Nilinaw rin ng general na may koordinasyon ang mga operatiba sa pamunuan ng Leyte Sub-Provincial Jail ng ikasang operasyon. Naitimbre din naman aniya sa direktor ng C I D G sa National Headquarters dito sa Camp Crame ang gagawing operasyon ng C I D G Region eight noong araw na iyon sa pamamagitan ng text message, subalit walang detalye. Samantala, kinumpirma din ng I A S na noong October twenty-six nagtungo sa kanila si Albuera Chief of Police, Police Chief Inspector Joel Espinido upang sampahan ng kaso ang sampung pulis na sangkot sa iligal na droga kung saan Senior Superintendent ang may pinakamataas na ranggo.
Police Chief Inspector uh, Espinido, the Chief of Police of Albuera, came here on October twenty-sixth at around four P M and uh, submitted the case folders uh, containing affidavits which um, involves, which names ten policemen uh, in the illegal drugs trade. The highest ranking of this is a police senior superintendent.
Sa kasalukuyan ay dalawampu't isang pulis na ang nasa restrictive custody na kinabibilangan ng labintatlong C I D G at walong Maritime Group matapos na magsilbi ng search warrant sa loob ng Baybay Sub-Provincial Jail kung saan napatay si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Senior at Raul Yap.